Ah, good morning no mga ka-rice mill. Ito na naman si Tatay sa Uma, Life in the Farm. Ang <clears throat> tagal akong hindi nakapag-vlogs dahil hindi ako nakapag-load sa internet. Ay, ngayon nakapag-load na tayo. Tuloy-tuloy na tayo. Ang pag-usapan natin sa ating rice milling o gilingan, ito namang elevator. Ito makita natin, ito yung elevator. Oh. Yan, elevator. Susukatin natin taas bawat sulok para malaman natin kung uh, ang sukat niya, para pag gusto nyo nang magpatayo ng elevator, diretso na kayo dahil may guide na kayo para sa sukat. Oh, punta tayo doon. Ito ang tinatawag na elevator, gawa sa kahoy. Pero ang kahoy hindi naman masyadong solid dahil ang ginamit ko marine plywood. Maganda, maganda sana kung kahoy dahil medyo matibay ang kahoy. Ang plywood hindi masyado. Ang marine na plywood na ginamit ko, para kung kayo ang magpatayo ng elevator, may idea na kayo. Sige. Dito sa harap, may sukat siya na six inches. Inches ang gagamitin natin. Yo. At saka dito naman sa tagiliran, may sukat siya na seven and a half inches. Yung isang daanan lang. Pero pag isama to, halimbawa ito, seven and a half. Pag susukatin mo hanggang diretso, may sukat siya na eighteen inches. Dahil may luwang siya dito eh. Kailangan may luwang talaga. Hmm.
Bakit ganito ang sukat natin? Nagbabase tayo sa cup. Ang cup na nilalagay natin dito, may sukat siya na ito ang gamit natin na cup. Bali, bucket niya. May sukat siya na three inches. Hmm. Ang Korea natin, may sukat na three inches rin. Kaya, ang sukat ng cup natin, three inches. Kasya lang sa six inches na elevator. Halimbawa, kung gusto nyo ng ang cup ninyo four inches, di dagdagan nyo na lang itong elevator na maging eight inches para kasya ang four or five na bucket. Depende yan sa inyo, pero ang ipinakita ko ngayon, itong sa sukat siya na size. Ang cup niya ay three. Di kasya lang. Oh, na three. Susukatin natin galing sa ibaba papuntang itaas kung ano ang haba ng ating elevator. Otso. Ah, seven feet, eight plus seven, fifteen. fifteen feet.
fifteen feet ang taas mula flooring hanggang itaas. Bali, ang haba niya fifteen feet. Ulitin ko, dito meron siyang eighteen inches. Yung isang bucket, ah, yung isang daanan ng bucket may seven inches mula dito hanggang dito. Plus seven naman mula dito hanggang dito. Pero ang luwang niya, isama mo na lang para maging eighteen inches. Ito ang ginawa kong design, may luwang siya dito. Pwede namang diretso. Pwede kayo gumawa ng isa o dalawa nito. Sa akin dalawa dahil dual yung dati kong ano eh, aparatos. Pero ngayon, ginawa ko na lang isa yung aparatos ko. Kaya isa rin ang elevator na ginamit ko. Ang purpose nito, yung palay mo, dinadala sa itaas para siya na ang maghagis sa gilingan o aparatos. Yung iba naman, mano-mano, walang elevator. Medyo mahirap yun. Maganda, mayroon talagang ganito. Oh, mga ka-ricemill, hanggang dito na lang tayo. Next vlog, pag-usapan naman natin yung sifter ng bigas. O, hanggang dito na lang tayo. Magpasalamat si Tatay sa Uma. Nagpapasalamat sa mga followers, uh, sa mga subscriber.